Eto, mapapasabak ka din ba sa Englishan pag naging customer mo siya? Handa ka bang harapin ang rich kid na tulad niya? Tampok yan sa ating balitang Pampa Good Vibes. Tara na't alamin natin yan sa kaway-kaway na si Namula kay Wen Liantada.
You know.
Kaway-kaway sa mga beshi kong tindera at tindero sa Divisoria dyan. Tiyak kasi na makaka-relate kayo sa hatid kong pangpa-good vibes. Tila yata dudugo ang ilong mo sa Englisherong baby boy na ito, pero tiyak naman na babalik ang puhunan mo pag pinakyaw niya ang paninda mo. Kagaya na lang ng tampok sa ating kwento ngayon.
Wow, ganito pala sa Divisoria. Parang sa Hong Kong lang. Ate, pabili nga po. How much po itong jacket? 50? Oh, 50, ate. Is that a Divisoria term? Oh, 50. 50 pesos. Okay. Here's my bayad, ate.
Ano to? Ba't ang dami?
Sabi niyo, ate, 50.
50 lang, hindi.
Ate naman kasi, what 50 ba? You know naman this boy is not familiar with the Divisoria term.
Wow, they also sell gold bracelets here. Ate, can I ask? Ilang carats po itong gold sa mga bracelets niyo?
Ha? Anong karats? Bastos ka! Umalis ka rito!
Pati gold bracelets, di nakalagpas kay rich boy. Haler, ang gold namin here is nangingitim if you're acidic. Anong karat-karat sinasabi mo dyan? Walang ganyan here.
Oh, kuya, what's that? Sagot gulaman? Sige nga, kuya, give me one order nga. Damn, kuya. Are you the one making this? Kasi
Oh wow, kuya. Give him sagot gulaman with matching daw-daw ng kamay pag hinahalo mo ang nilagay mong magic sugar.
na pala, ah. Sorry, nagmamadali na kasi ako eh. Parating na yung helicopter ni Dad. Ay, sorry kuya, I don't have cash pala. Pero I can pay the gulaman naman through bank transfer.
Ha?
Or if you don't have bank transfer, I also have credit card naman. Just tell me where to swipe.
May helicopter ka na pero wala kang
Why naman kasi you don't bring any cash? How would you bank transfer the 10 pesos? If I were you, I'll make run na para di ako malagot kay kuya. Always remember na make sure na you have lots of barya and cash when you go sa mga pamilihan at huwag kang attitude sa mga beshi kong tindero at tindera kung bet mo na makaget ka ng up to 80% off discount. At iyan ang mga balitang maghahatid sa'yo ng labis na kasiyahan. Kaya ichika mo na din sa amin, Besh, ang mga feel-goods na kwento mo. A message lang sa aming official FB account, Eurotv News. Ako si Wen Liantada.